Good day mga kabisdak. Dito na tayo sa tinatawag nilang Little Baguio. Ayan o. May umahon doon. Saka dito yung Ground Zero.
Kennon Road ang tawag dito, kaya ahon din ito mga kabisdak. Parang Baguio.
Hindi ko alam. Yan. Ground Zero. May bumaba. Ayan o.
Yan sa kaliwa natin mga kabisdak, yan.
Yan sila.
Yan na po ang Ground Zero. Diyan tayo.
Ahon. Wala na pakita yung yung Wadi of the Zero. Pala.
Sightseeing muna tayo dito mga kabisdak. Ito yung sa baba.
Yan na.
Wadi of the Air Track yan. Diyan sana tayo kanina kaya lang di kami natuloy.
May mga rider pa. Mga rider. Diyan sana kami. Akyat. Kaya lang nag-decide yung mga kasama ko na hindi na kasi baka daw hindi na ng mainit. Baka daw hindi na tahain na. Oh, akyat. Hindi naman. Tarat laban. Pag ganyan. Saan, Jason?
Yun o, sa litrang N. Mga rider ako. Kinutay. Muna ako. Hindi ako nasa babain. Okay. Babayin natin doon. Morning.
Ingat lang tayo mga kabisdak kasi itong lusong dito may mga bato na nakagus. Kaya ingat lang. Ito, nag-a-adjust na si Dan sa kanyang setup para lumusong. Unang attempt nito dito sa pagbaba dito sa Ground Zero. Titingnan natin kung anong kahinatnan. Ride safe, Dan. Ride safe, Dan. Uy, tumba.
Tayo, tayo! Buti hindi na T V. Saglit lang mga kabisdak, titingnan natin. Ah, take two, take two.
Nabato, nabato.
Ulitin natin, ulitin. Sana walang malubhang nangyari. Hintayin natin pag-akyat, tingnan natin.
Hindi, ano yun?
Titingnan natin pag-akyat niya kung anong meron.
Dito, naka ano ka na, naka-modulate ka na sa brakes.
Sana galos lang.
So, yung brakes mo, hindi full brake. Naka-modulate ka lang na naka-brakes ka pero umiikot yung gulong mo. Kasi pag nag-lock ka ng brake, wala na.
Kailangan ng medic!
Ay, ano ka?
Oh, pag nag-lock yung brake mo, wala ka ng control.
Kaya napagod.
Ha?
Moderate lang, boy. Moderate lang daw pala.
Akyat ka muna, akyat. Para matingnan kung anong problema.
Dapat inunahan mo para di ka makakita muna sa una. Maganda yung gulong mo eh. Dapat talaga maganda yung gulong kasi pag katulad sa akin ng gulong mag ano yung hindi maganda yung rolling, basta rolling lang.
Oo.
Basta alalay sa preno lang, hindi yung katulad sa kanya ginawa. Napihit niya eh.
Dito, gas-gas kasi ito eh.
Oo. Napihit. Tapos hindi niya, nung bumitawan niya ng bigla, biglang bumulusok, nabigla siya, pinakagat niya yung preno, yan yun. Tuloy na naman na siya doon.
Sino ba?
Hindi ko na nakita si Nike. O, tabi, tabi, tabi. Tabi ka dyan. Huwag mong harangan yung daan. Kapag may dumiretso, makadiretso. Marami na, sir. Mga ilan na siguro ang ka-rider sa nakadaan. Andun, sa baba. Yung nakapula ng bike.
Dito na ilan? Preno-preno yun. Noypi! Come over here, Noypi!
Dali, balikan mo. Naka-video.
Saglit lang mga kabisdak, salubungin ko muna si Dandan kung anong nangyari. Tingnan natin. Baka may malubhang sugat. Tingnan natin mga kabisdak. Saglit lang.
Sayang, walang pasabi.
One minute, thirty-seven seconds later.
Ito mababasa mo, tita?
Salamat sa mga medic.
Oo.
Kay Lakay Juan.
Doktor tayo, ayan.
Tsaka si Doc Simi. Tubig nga.
May mga doktor tayo sa ano, sa... Pero sa idok, walang gumamot ka nung naset lang ka. Ano?
Natakot pa kayo kasama ko eh.
Ha?
Malaking wakwak. Malaking, malaking wakwak nga.
Malaki, wakwak.
May lang
Stitch. Anong klaseng type? five oh one na Levi's?
I-ano mo lang muna, tito, italian mo, tsaka
Thank you kay Doc Jimmy at saka kay Doc Lakay.
Alcohol to?
Ah, tubig oh. To, to, to.
Lalim?
Ah,
Uy!
May ano dito.
Sana siya pagka...
Kuha ko sana sa isa.
Di ba may gloves ka?
Dan?
Ha? Di ba may gloves? May gloves ka?
Meron pero na ano sa ano mata ano, bato?
Lalim din yan, oh.
Dito. Dito, dito din ako. Sa beauty ba?
Dalawa pala.
Ah. Wala namang artery.
Kailangan ano lang, kiskis lang yan.
Wala ka ba doon, Noipak?
Ay!
Nabumagsak siya?
Ha? Kasunod ko siya.
Nauna si Noy Pax eh. Sa baba na siya eh.
Susunod, susunod si Noy Pax.
Ah, ikaw pala may bertod.
Lalim pala, kala ko ano lang yung...
Kala ko nga din, titignan ko, meron pa pala.
Lalim yan, Brad. Mas malala pa yan sa mga tinamo mo, ah. Baba ka ba?
Good!
Okay na ako.
Good, good!
Ano ba kailangan? Ito na.
Yan, sige.
Baka na naman!
Ito na, Dok.
Saan pa nga yan? Daan sa bato?
Siguro, posible sa bato. Kasi pag di bato, ganito
Ay, ay, yung bandage na.
Akala ko naman, ano lang.
Ayun, tabag.
Lalim dito, ah.
Kala ko naman gasgas lang.
Kala ko ito lang yung isa. Hindi, okay, okay lang. Experience yun.
Yung sa daliri pa niya.
Two weeks ago, isa't kalahating ngipin na nawala sa akin dyan.
Ay, puta.
Ay, ikaw pala yun?
Nagawa lang ngipin ko.
Sabi ko na, ikaw pala yun.
<laughs> Yeah.
Ayan, sugat sa disgrasya. Siya yung dun kanina sa ano, sa Luzon na
Tumulong ka rin ba ito yung Pax doon? Nakita ni Tito Ronald?
Yung kamay niya mag-sabi.
Ano yung sinasabi ni Noy Pax na mabagal si Ivan?
Ba't ako? Parang sabi ko nasa baba.
Ah, nasa baba.
<laughs>
Hindi, diyan pala eh.
Tinira na naman ako ni Chad. Oh.
Narinig ba? Narinig?
<laughs> Nagbibingihan na lang ako. Kasi nano ako sa sugat.
May gasa ka.
Kinakabahan ako.
Hindi, may ano, medical kit.
Oo, meron kami.
Buti na lang, nandyan si Chad eh.
Bukas na kaya doon, si Bong kasi.
<laughs> Ay, wala na.
Tapos balik.
Ay!
Pero, pero nung pababa kayo, nasaan si Noy?
Ano pala yan?
Nasaan si Noy Pax? Yung tanong.
Siyang nauna.
Ah, siya.
Hmm.
Basa pa yata.
Ata yan dito.
Kailangan pa yung patuyuin?
Dapat yung mahaba para lang maidikit.
Paikot, paikot, paikot.
Sa di inaasahan mga pangyayari mga kabisdak, malaki ang tama ni Dan sa kanyang
Hindi, hindi yung strip lang. Teka,
Parang
Dikit.
breast.
parang ban lang.
Talagang malaki ang sugat niya.
Mahaba.
Parang mata. Ganun kahaba.
Yung maliit natin.
Pupunta pa kami ng ospital mamaya niyan para ipagamot.
Ito sa mo, no? Meron din lalagyan.
Ayun o yung ano, parang ano, tape.
Yan, tape.
Parang mas, uh, ito lang muna, tapos saka papatungan ng band-aid.
Oh,
Buksan.
Diba, band-aid mo lang kayo?
Oo, oh, buksan daw.
Hmm. Hindi malaki dyan.
Kaya lang kasi ito napuputol na eh.
Wala, ito, ito.
Na, nag, nag-dry na kasi.
Sandali, idikit muna. Idikit mo muna.
Ayun.
Dito.
Gawa talaga, laki.
Wakwak. Wakwak.
Ay, grabe. Labas na yung laman.
Yan ang wakwak talaga.
Pati sino ito? Ninenervous yung pasyente mo.
Wala yan. Ako dati, sa ano eh. Sa Nisa rin, nilabas din yung buto ko eh.
Sarap dito.
Buto ng
Kalamansi.
Ito na lang yung
Ito na lang tapos lagyan natin.
ilak lang natin ito para
Ay, pang
yung Ito, itong malaki.
<laughs> Ibang band-aid ba?
Nasaan yung... Yeah, yeah, ayan na muna.
Meron din akong dala rito, oh. May bulak pa nga.
Pang bandage yata yan dala mo, malaki ah.
Tita, tirahin mo na ito mamaya.
Isa.
Ngayon pala, ay, ngayon pala tirahin mo na yan.
Ah, Tita Lisa, parang malaki bandage yung dala mo.
Sasakit yan.
Oo nga eh, malaki oh.
Dami, kompleto ang dala ni Tita Lisa, kaya maraming salamat.
Oh, pati sa lumpas sa kanya.
Oh, ito pa.
Akala ko dala yung x-ray <laughs> machine.
Ito malaking bandage kay mo to. Meron na? Malaki. Ayan na pala.
Akala ko dala pati x-ray machine dala eh. Delikado.
Oh, yan na. Alright, para dito mo sa
Ano to, Dre? Padali mo sa ano para patahi yan.
Patahi mo.
Ito kasi, ito kasi dapat, kahit hindi tahiin, okay to, kaya lang lum, ano na eh.
Siguro mga dalawa yan. Na, na, na dry na eh.
At ano na, nasisira na eh.
Uh,
Ito kasi ang gagawin niya, ididikit yan hanggang mag-heal, tapos hindi na tatahiin.
Patahin na lang.
Hindi, baka doon sa ano din, hindi nila, lalagyan nila ng ganyan din sa hospital.
Tourniquet.
Oh, sa tourniquet. Para hindi na.
Hindi, kung may ano rito, yung... Hindi, hindi totoo yun.
Di nga totoo. Sabi mo dito. Dito to. Sabi nga dito. Punta na yan sa bata, daming mananahi doon. five oh one, papabaston mo.
two thousand years later.
Nag, nag, ano, nagsiset up. Nagsiset up. Nagsiset siya. Shoutout sa Riders One. Thank you sa tulong sa pag asikaso ng aming kasama si Dandan. Maraming maraming salamat. Hindi inaasahang pangyayari. Yun. Nadali si Dandan.